Oh, good morning mga kadiskarte. Yan oh. Kararating lang natin dito sa ano, Santa Rosa. Ayan, dala natin. Ayan. Di pa tayo makapag-unload gawa ng, ayun oh, may kasamaan tayo doon, nabot natin. Ayun oh. Ayun. Yun. Si Buddy andun pa. Uh, waiting lang tayo sa advice pagkatapos niya doon. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe mga kadiskarte. Usong-uso ang aksidente ngayon, kaya takbong pogi lang. Lagi nating isipin yung pamilya natin naghihintay sa ating pag-uwi. Di ba? Mga kadiskarte. Yun, on by off. Baka makaka-copyright tayo. Hmm. Oh, shout out. Ito muna tayo sa truck waiting. Yun. Maya maya daw tayo i-receive. Kasi may ginagawa pa yung magre-receive sa atin. Pwesto lang daw tayo ng maganda-ganda rito sa may tabi. Shout out. Pagka-parking natin, mag-aalmusal tayo. Tapos, iidlip-idlip habang naghihintay. Diba mga kadiskarte? Para kondisyon sa biyahe at sa trabaho, di ba? Ganun lang. Shout out. Yun oh. Yun pala yun. Dati kong unit pala oh. Shout out! Ay si Buddy oh. <laughs> Ayun oh. Ayun siya may dala. Yo. <laughs> Ano yun? Bago siya pero ano, nakaka-drive na agad. Ilang buwan pa lang sila. Ayun si Buddy lalapit oh. Ah. <laughs> Shout out! Ano balita?
Ano, ano ibababa mo dito?
Ano? Ado. Teka, ano ano ba to? Ay, doon eh.
Kabababa ko lang ng Ado Extra at saka X S.
Ado X <clears throat> Ado X C S tsaka Turbo.
At extra X S, binaba ko.
<clears throat> Wala akong extra. Sige, ingat!
Laki pa naman tayo.
Ingat!
<clears throat> Yun. Tapos na pala si Buddy mag ano, diskarga. Ngayon, lalakad na siya. Ingat, buddy! Shout out! Tapos pupwesto naman tayo doon. Tapos eh, kakain muna tayo, di ba? Kasi may, gina- may gagawin daw yung ano, receiver. Mamaya tayo magdidiskarga.